Ngayong Agosto, kaisa ang Concepcion Integrated School Secondary Level sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wika dalawang libo dalawampu't tatlo. Filipino at mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan.
Bakit nga ba Filipino at mga katutubong wika? Wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan ang tema ng Buwan ng Wika ngayong taon. Narito ang pagpapaliwanag ng Komisyon sa Wikang Filipino. Panoorin natin ito.
Sa napakaraming bansa sa mundo, bukod tanging Pilipinas lamang ang may nakalaang gintong panahon taon-taon upang gunitain, pahalagahan at alayan ng pagdakila ang wikang pambansa. Ang gawain ito ay pinasimula ni dating Pangulong Ramon Magsaysay noong Marso isang libo siyam na raan limampu't apat sa bisa ng proklamasyon bilang labindalawa na nagtatadhana sa pagdiriwang ng Linggo ng Wika tuwing dalawampu't siyam ng Marso hanggang ikaapat ng Abril bilang pagbibigay parangal sa kaarawan ni Francisco Balagtas na isa sa mga nagbigay prestisyo sa wikang Tagalog. Subalit, makalipas lamang ang mahigit isang taon noong dalawampu't tatlo ng Setyembre isang libo siyam na raan limampu't lima sa bisa ng proklamasyon bilang isandaan walumpu't anim ay pinalitan ang petsa ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika tungo sa ika-labing tatlo hanggang ika-labing siyam ng Agosto bilang pagbibigay pugay sa kaarawan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon na malaki ang naging hirap tungo sa pagkakaroon natin ng wikang pambansa. Ang mga batas na nabanggit ang siyang dahilan kung bakit nakalakihan na nating lahat ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika magmula elementarya hanggang kolehiyo na mas pinaigting pa ni dating Pangulong Fidel V. Ramos noong isang libo siyam na raan siyamnapu't pito sa bisa ng proklamasyon bilang isang libo apatnapu't isa na nagtatakda sa buong buwan ng Agosto taon-taon bilang buwan ng wikang kalakip ang tagubili sa iba't ibang sangay at tanggapan ng pamahalaan, partikular na sa mga paaralan na ipagdiwang ang naturang okasyon sa pamamagitan ng mga gawaing kababakasan ng kalinangan ng lahing Pilipino.
Pilipino at ang mga katutubong wika. Ang tema ng Buwan ng Wika dalawang libo dalawampu't tatlo ay pagkilala sa katotohanan ng pagiging linguistically diverse ng Pilipinas na pinatutunayan ng pag-iral ng napakaraming wika na ayon kay Emma H. Santos Castillo ng Pamantasang Normal ng Pilipinas, Linguistic Society of the Philippines, dalawang libo at walo ay nasa pitumpu hanggang isang daan at dalawampung languages, dialects, depending on who is counting and what criteria are used for counting. Para sa Komisyon sa Wikang Pilipino, nasa isang daan at tatlumpu't apat ang bilang ng mga wika sa bansa, kasama ang Pilipino, Sign Language, sa bisa ng Batas Republika bilang eleven one oh six na kapwa kinikilala sa Early Years Act, Batas Republika bilang ten four ten at ng Enhanced Basic Education Act, Batas Republika bilang ten five three three.
Ang pag-iral ng diversidad pangwika sa Pilipinas ay indikasyon ng pagkakaroon nito ng isang masiglang linguistic ecosystem. Nakamamangha kung paano mapanatiling buhay at matatag ang iba't ibang pangkat etniko sa bansa. Ang kani-kanilang ugnayang kultural sa kabila ng katotohanang dumaan ito sa napakahabang yugto ng pananakop ng Espanyol, tatlong daan tatlumpu't tatlong taon, Amerikano na halos limampung taon, at mga Hapones na humigit kumulang limang taon.
Ang mga wika sa pagtataguyod ng kapayapaan. Ang kapayapaan, katarungan at pagpapalakas sa mga institusyon ang isa sa dakilang tunguhin ng Sustainable Development Goal ng United Nations na may layuning maging malaya ang mamamayan sa anumang panig ng mundo laban sa lahat ng uri ng karahasan at magkaroon ng kapanatagan, anuman ang kanilang lahi, pananampalataya at oryentasyong pangkasarian. Kinikilala ng U N na ang mataas na antas ng karahasan at kawalang seguridad ay may mapaminsalang epekto sa pagsulong ng isang bansa. Ang mga karahasang sexual, krimen, pagsasamantala, pagpapahirap ay laganap sa mga lugar na may kaguluhan at walang umiiral na batas. Anupat napakahalaga ng pagtutulungan ng bawat pamahalaan, mga samahang sibiko at iba't ibang komunidad tungo sa pagtatamo pangmatagalang solusyon sa mga kaguluhan at kawalan ng kapanatagan o seguridad. Binigyang diin pa ng U N na strengthening the rule of law and promoting human rights is key to this process, as is reducing the flow of illicit arms, combating corruption, and ensuring inclusive participation at all times.
Ang mga wika sa pagtataguyod ng seguridad. Mabisang maipararating sa taong bayan ang kahandaan sa pagharap sa anumang sakuna kung ang bawat pabatid o komunikasyon ukol dito ay nasa wikang gagap at madaling nauunawaan ng publiko. Mahalaga ito sa pagbibigay katuparan sa National Disaster Risk Reduction and Management Plan, N D R R M P, twenty eleven to twenty twenty-eight, na adopt a disaster risk reduction and management approach that is holistic, comprehensive, integrated, and proactive in lessening the socio-economic and environmental impacts of disaster, including climate change, and promote the involvement and participation of all sectors and all stakeholders concerned at all levels, especially the local community. Hinggil sa usapin ng seguridad o kaligtasan, kasalukuyan may mga nakahaing panukalang batas sa Senado ng Pilipinas, gaya ng Senate Bill Number eight five nine, an act requiring disaster-related information to be stated in accessible language to ensure public understanding thereof to protect public health and safety, ni Senador Ramon Revilla Junior Senate Bill Number eight three four, an act requiring disaster-related information to be stated in accessible language to ensure public understanding thereof, ni Senadora Loren Legarda. Senate Bill Number six hundred eighty, an act requiring disaster-related information to be stated in accessible language to ensure public understanding thereof to protect public health and safety, ni Senador Jinggoy Estrada. Senate Bill Number two seven five, an act mandating the language accessibility of disaster-related information, ni Senador Lito Lapid. Mahalaga ang nabanggit na mga panukalang batas para sa pagtitiyak ng pagkapahusay ng serbisyo publiko at pagtataguyod sa kaligtasan o seguridad ng publiko sa panahon ng trahedya o sakuna at hangad ng K W F ang pagiging ganap ng mga batas ng mga nabanggit.
Ang mga wika sa inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Ang katarungang panlipunan ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng sapat na representasyon ng lahat ng mamamayan sa dominyo ng batas na para kay dating Pangulong Quezon ay nangangahulugan ng pag-akda o pagbabalangkas ng mga panukalang batas at kapasiyahan makita sa mga batas na kasalukuyang umiiral at kapasiyahang makita sa mga batas na kasalukuyang umiiral. At nang sa ganito'y maisaayos at malunasan ang mga katiwalian at kaapihang nananaig pa sa bayan. Ganito rin ang patuloy na panawagan sa likod ng tinaguriang Magsaysay Credo mula kay dating Pangulong Ramon Magsaysay na those who have less in life should have more in law.
Sadyang napakabigat at hindi pwedeng basta na lamang ipagwalang bahala ng pamahalaan ang pagbibigay lunas sa mga suliraning kinakaharap ng bansa, lalo't binanggit ni Yeban at Corsiga taong two thousand five na one phenomenon in today's politics is the increasing incapacity of governments to address adequately economic and social problems. Political powers traditionally exercised by governments dominated by few elite are now seen as indicative of bad governance.
Sa kasalukuyan, may mga nakahaing panukalang batas sa Kongreso at Senado ng Pilipinas na naglalayong bigyan ng aktibo at malawak na representasyon at partisipasyon ang mamamayan gaya ng una, House Bill Number forty-nine zero two, an act requiring the use of plain writing in all government documents to enhance the citizens' access to government information and services and for other purposes, ni Kongresista Gus S. Tambunting. Ikalawa, House Bill Number fifty-four eighteen, an act to enhance citizens' access to government information and services by establishing a system in which government documents issued to the public must be written in plain language and translated to the local language or dialects, if necessary, and for other purposes, ni Kongresista Patrick Michael D. Vargas. Ikatlo, House Bill Number fifty-four sixty-five, an act requiring the use of plain language in all government-issued public advisories, notices, and announcements and similar documents intended for public dissemination and distribution, ni Kongresista Ernesto M. Dionisio Junior
Mahalaga maipaunawa sa sambayanan na ang Pilipino at mga katutubong wika ay mabisang kasangkapan upang maipahayag ang isang Pilipino ang kanyang katangian at identidad, partikular sa usaping pakikipagkapwa na makakatulong upang maabot ang pambansang kaunlaran na pakikinabangan ng buong sambayanan. Sa lahat ng aspekto ng lipunan kabilang ang hanap buhay, edukasyon, siyensya, ekonomiya at iba pa. Paggamit ng wika ay dapat palaging nakaakla sa usaping kapwa upang matamasa ang ninanais sa pag-unlad na masaklaw ang inklusibo, sapagkat kasama makapilipino ang konsepto ng kapwa bilang pakikitungo, pakikisalamuha, pakikilahok, pakikibagay, pakikisama, pakikipagpalagayan loob, pakikisangkot, at o pakikiisa.
Ang ibon bilang pangunahing sagisag sa poster ng Buwan ng Wika dalawang libo't dalawampu't tatlo. Napakahalaga sa inklusibong pag-unlad at pagpapatupad ng katarungang panlipunan ang pagbibigay prioridad sa agrikultura sapagkat sa sektor na ito nagmumula ang pagkain pinagsasaluhan sa hapag ng pamilyang Pilipino. Ito rin ang pangunahing kuhanan sa halukan ng materyales na nagsisilbing sangkap sa pagbuo ng produkto ng iba't ibang industriya. Importante ang masiglang agrikultura sa masiglang ekonomiya ng bansa. Kaya para sa taong ito ay naglaan ang pamahalaan ng apatnapu't dalawang bilyon, walong daan apatnapu't apat na milyon, isang daan at labing apat na libong pisong pondo ilalim ng dalawang libo't dalawampu't tatlo General Appropriations Act sa hangaring lalo pang pasiglahin ang agrikultura at gawin itong pangunahing tagapagtaguyod ng kaunlaran at kabuhayan sa bansa.
Kasama sa mga programang ito ng Department of Agriculture ang National Rice Program, National Corn Program, National Livestock Program, National High Value Crops Development Program, Promotion and Development of Organic Agriculture Program, at National Urban and Peri-Urban Agriculture Program. Layon ng mga nasabing programa na tugunan ang food security, sapat na supply ng pagkain, at kahirapan, at makamit ang sustainable growth sa pagpapaigting ng farm income at productivity.
Kailangan ng sambayanan ang magiting na pagbibigay prioridad ng mga mambabasa sa Kongreso at Senado na puspusang isinusulong ang countryside development, tulad ng pagpapatayo ng mas maraming paaralan, paglulunsad ng mga gawaing pangkabuhayan o cottage, o cottage industries sa kanayunan, pagpapatayo ng irigasyon at farm-to-market roads, mga imprastrukturang gaganyak sa mga namumuhunan gaya ng telecommunication system upang mapasigla ang kabuhayan ng mga lalawigan. Sa ganitong paraan, hindi na kailangan mandayuhan sa kalakhang Maynila ng maraming Pilipino at lumayo sa kanilang mga mahal sa buhay para lamang may mapagsaluhan sa hapag ng pamilyang Pilipino.
Ang pagpapaunlad sa mga kanayunan ay hindi lamang nangangahulugan ng pagsulong ng lokal na ekonomiya kundi mabisang daan ito sa pagbubuklod o solidaridad ng bawat pamilya sa loob ng bawat komunidad wika. Isipin na lang natin ang laki na naisasakripisyo ng isang angkan sa tuwing ang isa sa mga kasapi nito o mismong buong pamilya ay mandarayuhan dahil sa ekonomiya na pagsasaalang-alang. Ano ang garantiya o pagtitiyak na madadala nito sa loob o lilipatan ng kanilang kultura? Nakagawiang ugnayang panlipunan at ang wikang siyang bantayog ng kanilang etnisidad.